Mga ka-vloggers, uh, ito nga pala yung mga nahuli ko ngayon. Kunti lang at medyo malas ako ngayon sa gabing ito. Hindi ako masyadong nakarami at puro alpas. Puro alpas ang aking napana. Marami akong nakitang malalaking isda pero hindi ko na huli. Gawa ng hindi, ang iba hindi na ta, tinatamaan, ang iba naman nakakalpas, ano. So yun, na uh, pakita ko ulit sa inyo yung aking nahuli for tonight. For tonight ha. Kaunti lang ito, ilang piraso lang. Nasaan ba yun? Yeah. Ayun. Flashlight natin na uh, laging banlawan natin tuwing natin gagamitin galing dagat para matagal ang buhay ng flashlight, ano. Mamaya na natin kunin. Ayan. Meron tayong igat. Ano yun? Palos. Ayan. Diyan na natin ilagay sa lamesa. Letter S. Meron tayong tilapia. <laughs> Ayan. Meron tayong pulang isda. Ayan. Pula. Ayan. Malaki yan. Meron tayong samaral. Ayan, samaral natin. Lapad. Ayan. Meron tayong tapas. Maliit. At pare ko. Meron tayong tapas na malaki. Ayan. Ayan ang ating huli. Meron tayong maliliit na kuyog. Talingan. Tsaka ito. Burak. Nakakita ko ng igat eh. Kaso nga lang ay hindi naman lumabas sa butas kaya pinutol ko yung isda para ipain sa kanya. Kuyog. Pamprito bukas. Ayan o. Oh. Ganda. Guantes natin. Doon ka muna guantes. Lalabhan natin bukas. Meron tayong kugitang maliit. Ayan o. Dalawa. Siya maliit o. Ayan. Dalawa sila. Meron pa pala tayo sa Maral isa. Marami akong nakakita sa Maral pero hindi nagpahuli. Ito lang nagpahuli. Ayan. Apat ang isda nating malalaki. Meron tayong pusit. Ayan. Malikot ang aking video, no. Pusit.
Tsaka meron tayong uh, kuyog. Tsaka ito taktakin. Meron pala ditong pusit. Ayan. Sarap ito pang sabaw. Pusit. Ito may maliit. Ayan. Ayan pa yata. Ito. Pamprito. Wala na. Ito, pusit na maliit. Ito mga ka-vloggers, masarap ito. Taktakin. Ayan. Marami sila. Ayan. Marami yan oh. Nanguha ko at maraming ano. Marami doon sa katihan. Taktakin. So mga ka-vloggers, hanggang dito muna ang ating vlog. Yan lang nahuli natin kaunti. Oh. Apat ang malaki. Sana ang malaki ko ay marami sana kung nahuli natin lahat. Ayan lang. Ayos na yan. Pang-ulam na lang yan. Tsaka ito. Eh, hayaan natin bukas yan. So mga ka-vloggers, hanggang dito na lang itong video ito. Hindi na ako magpapakita sa inyo at lagi naman gayon ang ating video, no? Thank you for watching Rey Vloggers again. Ayan. Bye bye.